Silipin naman natin ang masaya at magical na Christmas musical parade na handog ng isang mall sa Cavite na naganap kamakailan lamang. Panoorin natin ito.
Talaga nga namang Christmas is the most wonderful time of the year. At mas ramdam pa ang holiday feels lalo na sa South Luzon dahil sa handog ng isang mall chain doon na Grand Magical Musical Parade entitled Ribbons and Rhythm. Ito ang isang grand holiday spectacle na punong-puno ng musika, tawanan at sayawan para sa mga kids, kids at heart at para na rin sa buong pamilya. Mapapanood sa musical play ang pagkanta at pagsayaw sa Christmas carols ng iba't ibang mascots, kabilang na nga ang Gingerbread Twins, Marshmallow Duo, Royal Marching Bears at ang iconic na sina Mr. and Mrs. Santa. Pagkatapos ng mismong performance ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga batang nanood na makipag-interact at makapag-picture sa mga paborito nilang mascots at Christmas characters.
So magical. So rhythm and magical and it's so beautiful.
Na-shock po ako sa sobrang galing po nila sumayaw at sa pag-perform po. Kasi po, masasayahan din po sila kasi po nasayahan din po ako.
Sabi nga nila, ang Pasko raw ay para sa mga bata pero mas magiging merry and bright ang holiday season kapag makakasamang namamasyal ang buong pamilya.
We would like to invite everyone to watch sa Metro Manila and in South Luzon Mall. So invite namin kayo this November till December. For every purchase of our Besties of Joy, half of it, we will donate it on our chosen charity. So of course, syempre, tinamaan nga tayo ng mga calamities natin with our brothers and sisters in Cebu, di ba, yung mga ganyan, earthquake. So, half of it, ibibigay natin sa kanila yung mga proceeds nung purchase.